Ano ba yung lumipad kanina bro? Paniki?
Malaki
Sobrang laki nun ah.
Malaki. Pero kapag ano bro, mayroon na kumakain ng paniki bro. Masarap daw.
Masarap daw.
Pero yung ano ba, yung balat niya.
Binabalatan nila.
O binabalatan tapos yung karne ba? Wala sa ay, hindi ako masarapan yung ano.
Masarap yung karne ng paniki. Ano ba? Nakakain ka ba?
Kakain ako bro, pero yung tinai lang.
Tinae? Uy.
Tambal daw kasi. Kaya
Talaga?
kinakain ko. Sus, no, sobrang sarap talaga bro.
So ano kaya yung paniki? Grabe, sobrang lapad ng pakpak niya.
Wala na bro.
Saan kaya yan natutulog yung mga paniki, no?
Sa mga damuhan bro.
Akala ko ano na, akala ko manananggal. Napakalaking paniki.
Ako bro.
Ha?
Pwede din mag-anyo ng manananggal ng paniki.
Paniki? Saan na kaya yun napunta? Ay, halala.
Yun.
Ayun.
Bakit ko tinatawag ka bro?
Ang bilis naman lumipad. Paniki. Malaking paniki po siya mga ka-explore. Saan na banda yun?
Bro, bro.
Ha?
Bro. Eh, iba yun bro.
Paniki ba yun?
Paniki yun.
Pero yung kanina, malaking paniki yung kanina. Hindi lang natin na i-video ba kasi hindi wala pa kasi tayong plano mag-intro.
Naglakad pa tayo eh.
So, napa-intro na lang tayo dahil may nakita tayo.
Malaking buwan niya no.
Han, maliwanag yung buwan.
Maliwanag pala. So,
Kapag maliwanag yung buwan,
baka ano no, baka makasagupa tayo mananggal dito. Nako. Meron pa kayong mananggal ngayon bro?
ewan ko, baka simula nung nag-ano tayo, puro tiyanak na lang yung na-encounter. Wala na tayo na-encounter na manananggal.
Yung explore ko doon sa ano bro, sa gubat.
Oh.
Sa tingin ko parang kakaiba.
Bakit?
Kasi yung sinusundan ko yung tao ba.
Oo.
At ano, sobrang liksi at ano ba, sobrang parang maglaho lang.
Ganun ba?
Tapos nakaabot ako.
May nakita kang tao doon?
May nakita akong tao tapos pag ano sa unahan, may mga aso. Patungo siya doon ba?
Talaga?
Tapos nawala siya.
Hindi mo ba nakausap?
Kinausap ko, hindi siya masagot. Tapos pag ano ko, may kubo pala doon sa gubat, sa ilalim ng puno. At maraming aso.
Uy.
Pag ano ko, pinuntahan ko talaga yung kubo, walang tao, aso lang. Parang naging aso ba?
Hmm.
Lahat ang nakatira doon.
Uy.
Ano yun, pinuntahan ko kanina. Kaya umuwi muna ako. Baka ano pang mangyari.
Ano ba? Saan ba yan banda bro?
Doon pa sa malayo bro.
Malayo yan dito?
Malayo dito. Malayo talaga.
Maganda bro. Puntahan natin yan sa susunod bro.
Oo, sa susunod bro, pohon, pohon. Kapag ano, kapag Hindi umuulan.
Mas maganda yung panahon para hindi tayo baka maabutan tayo ng malaking ulan doon at
Maganda ang panahon. Hindi tayo agad mapahamak pa tayo doon.
delikado kasi sa gubat kapag masama yung panahon, baka mag landslide. Ganun ba? Mabagsakan tayo ng mga bato.
Kahoy.
Matumba yung puno.
So yun po mga kadol, no? Yung nakita po at napuntahan po natin doon, parang halimaw, no? Ang bilis tumakbo. Pero sa tingin ko, ang maliit. Para siyang maliit, pero pag paano nakita ko nang yung kubo, wala na akong nakitang tao. Puro na aso.
Uy.
May malaki. Tapos ano bro, ginaganon ko ng sundang, itak. Tumakbo sila. Natakot pala. Takot pala sa sundang.
Naitak.
Naitak. Tumakbo sila. Kaya, yun. Siguro hindi yun, ano, ordinaryong aso. Uy. Ayun bro. Bro, dako bro.
Ay, paniki bro. Ayun bro. Malaking paniki.
Ah, dyan pala sila bro, no?
Dito pala nag-ano yung paniki oh. Ayun oh. Ay, ayun oh.
Ura oh.
Oh. Malaking paniki bro. Oh, ayun oh.
Oh, oh bro.
Paano kaya yan mahuli bro?
Mosquito na raman bro.
Ha?
Mosquito. Pukot ba?
Yung kulambo?
Oh, lambo.
Talaga? Yun mga ka-explore, merong puno na may bunga. Kumakain yata sila dyan. Prutas pala yung kinakain ng paniki, no? Ayun oh. At ano yung tibig? Tibig ba yan?
Ito yung tubog.
Yung klase ng tibig na maliit yung bunga.
Oh.
Ayun oh.
Naglipara na.
Ayun oh. Laki ng paniki bro.
Kumpirmado bro, diyan sila kumakain sa puno, bunga ng puno.
Kaya pala bro, binibinta, mahal yung bintahan ng ano, laman ng loob ng paniki. Ano daw?
Prutas pa, ay, ano, bunga ng kahoy yung kinakain nila.
Ano daw bro, anong gamot daw bro. Masukal na lugar.
Napakatahimik dito bro. Parang wala naman sigurong mga masamang mga elemento nandito. Kung meron man, baka ano sila, masyadong matahimik. Ano yan bro?
Palaka?
Ha?
Palaka.
Palaka? Nakakain ba yan?
Hindi.
Hindi. Uy, hala.
Ito bro.
Ang laki nun ah.
Sobrang laki yun. Parang hindi yung paniki ah.
Parang paniki pa ba yun?
Bro. Parang tingin ko hindi na paniki yun ah.
Laki ng ano ng pakpak. Uy. Saan ba banda yun bro? Dito?
Parang tumawa bro.
Ha?
Parang siyang tumawa.
Uy. Saan ba banda yun bro?
Dito yun oh, sa taas ha.
Dito, dito?
Yung pag ano natin sa palaka ba?
Parang dito yun. Malaking ano ng pakpak.
Yun oh. Nandito bro. Oh. Yung pakpak bro.
Ha?
Pakpak nandito.
Yung ano, yung laga ah?
Ha?
Lagaslas ng pakpak.
Ah. Ito bro.
Uy. Bro.
Ingat bro.
Baka meron talagang manananggal bro.
Nako, mananggal. Sa tingin ko bro, malapit na yata yung katawan dito kapag mayroong mananggal.
Uy.
Nandun bro, nandun yun sa damuhan.
Ha?
Yung tunog ng pakpak.
Ano nga sa ano, sa mga dahon.
Oh, hindi natin makita sila. Oh, biglang nawala yung paniki bro. Pero yung malaking pakpak.
Uy.
Uy!
Hala, hala, hala. Hala.
Malaking paniki, magpakita ka. Kung paniki ka man.
Nasaan ka? Wag mo kaming takutin kasi takot kami.
Naku.
Huwag kang magtatago sa punong kawayan. Wala siya bro.
Nawala na din yung mga paniki. Mula nung marinig natin yung malaking pakpak, malaking tunog ng malaking pakpak, nawala na rin yung mga maliliit na paniki.
Ibon?
Ano kaya yun, no? Ibon kaya, no? O paniki? Sobrang, ano? Parang malaki talaga.
Pero laki talaga kanina bro.
Tingnan mo rin sa likuran, no?
Oo.
Hindi natin alam, baka may biglang sumugod sa atin dito.
Baka biglang may ano ba? Patingin tayo bro. Ayun mga kabi. May malaking pakpak na. Kailangan sa ibabaw. Baka nagano po sa ano, mga punong kawayan ba? Uy.
Bro, ano to, bro?
Yan ang ginagawa yung kalakat bro.
Ito? Bakit iniwan to dito, bro?
Hmm?
Bakit iniwan to dito?
Bakit tinataguan yan bro?
Ha?
Baka ano ba? Baka
Hindi na ba kukunin ng may-ari niyan?
kukunin pa yan.
Kunin yan?
Baka hindi nakarga sa motor.
Siguro nahirapan siya kasi malayo dito eh.
Mabigat yan bro.
Yan, no? Kawayan.
Yan ang ginagawa namin ng kalakat.
Yung amakan.
Makan.
Sino kaya may-ari niyan, no? Uy, lala.
Oh? Bro. Mayroon talaga bro.
Ha? Uy. Narinig mo?
Narinig ko talaga.
Ano ba yan yan? May daan ba dyan?
Ano no?
May daan dyan? Di kaya may nakatira dito, bro?
Tungo sa ilog. Hindi. Ano lang, nagkuha ng punong kawayan.
Ah. Itong daan na to, sa ilog to papunta.
Oo.
Grabe. Nakakatakot naman tong lugar na to, bro.
Bro. Pero hindi natin inasahan ba ngayon na may narinig tayo ng ano, pakpak ng paniki. Yung malaking paniki, baka siguro bro, na nandito lang talaga siguro yung katawan ng manananggal.
Yung hinala ko, baka manananggal na yun ba?
Manananggal talaga.
Ano lang.
Sa
Hindi lang siya masyadong paano sa atin.
napakita ba?
Baka minamanmanan lang tayo, bro.
Oo.
Kaya alerto tayo, maghanda tayo.
Sige, sige bro, handa tayo bro. Yan mga sabi mo. Yung kami nakaano dito ng kasi ano namin, yung mga tiyanak na lagi ng ano. Pero ano yun, malaking pakpak. Pero hindi tayo sigurado kasi hindi namin nakikita. Dahil ano, sobrang dumi. Madumi. Sobrang matarik yung ano, yung punong kawayan kaya hindi natin nakikita sila. Wala.
Mukhang walang tiyanak dito, bro, no? Tahimik.
Wala bro.
Maliban dun sa malaking pakpak, ay, tiyanak, wala tayong narinig na boses ng tiyanak.
Pag doon tayo pumupunta sa yung dati natin pinupuntahan, yung lungga ng mga tiyanak, sigurado tayo doon.
May mga tiyanak dun. Dito wala, no? Wala tayong narinig dito.
No? Dito wala. Ito bro ay sobrang sarap to bro.
Ah, yung dabong.
Okay.
Labong. Kawayan.
O sa paklay. Oh?
Ha? Uy.
Saan na ka ba?
Uy.
Tignan mo. Lah, meron talaga ba? Para, narinig bro? O ako lang nakadinig bro?
May narinig ako pero mahihina lang. Hindi ko masyado ano talaga. Maliban dun sa malaking pakpak na yun, rinig na rinig ko yun. Iwan ko lang kung ano sa kamera. Malinaw ba yung pagkakuha sa kamera yung tunog?
Kasi nasabay natin bro, sa boses natin. Pag tunog.
Nakapagsalita tayo kaya naghalo-halo na yung mga boses sa tunog.
Oo.
Ano yun?
Ha?
May bumagsak na dahon, bro.
Punta mo.
Uy, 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 yun nga, bro. Malaking pakpak, bro. Uy. Nandun sa ibabaw ng mga kawayan. Tara, sundan natin, bro.